Wowie Remix.
Hello. Sakit sa tayo ngayon, Twitter. Ba yung tunog niya, di ba? Compare mo sa mga 502 lang na stock. Inihamak na malakas talaga ito. Welcome to my vlog. Ayun, for today's video. Ito ah. <laughs> Disclaimer muna tayo guys. Bali, credit sa original or gumawa ng ganitong disenyo. Alam nyo na yon sa mga nakasubaybay ng vlog ko, yung sa may previous na nirepair natin na yung kulay dilaw nito. Yan, banggitin na natin kay Sir RBL. Yan, shoutout. Pakuan mo na sir, pa-credit mo na ng ginawa nyo. Pasensya na, medyo kinopya ko. Hindi lang medyo, talagang kinopya ko. Ito, upgrade. Yan, for upgrade. Yan, AB na 602. Taga Jordan Plains, Novaliches, Quezon City. Shoutout sa inyo, sir. Ito na, bali, na-upgrade na yung AB na 602 mo. Medyo natagal lang kasi alam nyo naman eh, marami tayong ginagawa. Actually, dalawa ito. Itong isa naman, taga Bagong Silang. Ito naman, ibang diskarte naman to ng pag-upgrade. Ayan mo na, bali sa sunod na lang na video, ipapakita ko sa inyo kung ano yung kinaibahan nila. Dito and then sa dito. Yan, ito lang muna. Bali, ginaya natin. Aminin natin. Mahirap naman na mukhang ka. Buhat bangko ka. Ginaya natin yung diskarte ni sir na isa nating kapwang Ilonggo na pag modified ng 502. Ay, hindi, 602 pala. Yan, dual transformer. Yan. Ito yung mission ko for today's video na ipapakita ko sa inyo yung simpleng pamamaraan ng diskarte ni sir na yung pag-modified ng amplifier na integrated, yung AB na 602, hindi na 602 or AB 502, same lang din naman yan. Ayun, bago natin sisimulan yan, eh siyempre magpo-promote muna tayo ng Facebook page natin. Sa mga hindi pa nakapag-follow, paki-follow. And then siyempre paki-share ng mga walang kwentang video natin sa my Facebook. YouTube channel, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe, like, share, and then siyempre paki-hit ng bell button sa gilid para updated ka sa tuwing meron akong video na i-upload. Upload ako ng video araw-araw, isang beses or dalawang beses, walang mintis yan. Ayun, maraming maraming salamat. Ayun, balik tayo rito. Bali, dual transformer. Yan, dual transformer. Baka sabihin nyo, hindi ito dinagdagan. Dinagdagan na ito. Yung supply na nito is mataas na. 55, 055 na ito. Yan. Sintaas ng AB737 na dual. 55, 055, 55, 055. Yan, nabubulol ulit tayo. And then, naka-parallel. Yan. Pakita ko sa inyo yung diskarte.
Ayun. Kasi kuwan naman to eh, kahit gayahin naman to sa mga kuwan lang naman eh, may mga knowledge lang naman sa electronics na magkukopya nito or gagaya. Pero sa mga walang hindi gaano marunong sa electronics, eh wag niyo nang tangkaing gayahin na medyo nag-aalangan kayo kasi mahirap na, baka nadisgrasya lang lalo, lalo yung unit nyo. Ayan, ganyan yung setup niya. Ito, kuwan na to eh, alam na ng mga nanonood sa akin nung nakaraan, di ba? Sabi ko na subukan natin kopyahin yung dalawang design na ito. Ito and then yung ito. Ito naman single transformer yan. Ayan, ito naka-parallel to dito sa may out ng diode. Itong diode na isa, yan, ito extension. Diode to ng itong transformer. Yung ito naman is dito sa may stock niya. Yan, tapos nagparallel lang yan. Naka-center tap lang na capacitor. Value niyan is 80 volts na 10,000 microfarad. Ayun, baka sabihin niyo na naman hindi kaya ng capacitor dahil isang pares lang, kayang-kaya yan. Kasi dito pa rin naman magbe-base yan, no, sa may transformer. Yan. Tapos 80 volts, merong headroom yan na mga nasa 5 volts na <clears throat> pwede yan kapag mga original yung capacitor nyo. Eh, capacitor ko na yan, original yan. Lagari na namin yan, malaki yung laman yan. Hindi ko ikakabit yan na hindi ako sigurado. Yan, tapos walang binago. Walang binago na pyesa dito sa may preamp niya. O, tingnan nyo. Sa mga gustong gayahin, ayan, payag naman siguro si sir na vulgar ito, yung diskarte niya. Alam ko, wala naman tinatago yun eh. Mabait naman yun. Tag niyo sa kanya. <laughs> Ayan, tapos, yan lang yung dinagdag oh. Ayan, yung 180 ohms. Ayan, hindi ko inaangkin ang diskarte na ito ah. Kaya nagki-credit ako or nagdi-disclaimer ako. Sinubukan ko lang gayahin. Kasi nga, nung nirepair ko yung gawa niya, nagpalit tayo ng control nun, is okay. Ganda ng impact ng bass niya. Madiin yung bass niya. Kaya sabi ko, try ko kapag meron akong upgrade. Try ko. Kasi meron naman ako, marunong ako guys mag-modified ng 502 to 737. Sinusubukan ko lang yung mga iba nating kapwang technician na yung diskarte nila na, diba, yung feedback kung ano magiging kalabasan. Yan, sinusubukan lang natin. Kaya ito na yon. Ayan. Ang diskarte niya guys, kung gusto niyo gayahin, putulin niyo lang yan, yung linya dyan. Negative, positive kasi yan. Yan, papuntang preamplifier. Yan, puputulin mo lang yan. Tapos, mag-jump ka ng, magkabit ka ng ayan, 180 ohms na 2 watts. Same sa may kabila. Kasi negative nga, kung either kung negative ito or positive ito, basta dalawa yan. Yan, magja-jump ka. Sundan mo lang yung linya ng negative and then positive na galing sa may output, papasok diyan sa may preamplifier. Ayan, tapos yan, wala ka nang babaguhin dyan.
Wala na. Wala nang modification na ginawa or nangyari. Yan, naka-stock na yung the rest, naka-stock na yan. Tapos, ang diskarte ko lang din, diskarte ko naman, yung C2073, yung ito, and then ito, yung A940, pinalitan ko ng 1837 and 4793 yan, para sa mas mataas na voltahe. Yan. Isang pares. Tapos, yung isa dito. Yan, ito, and then, ito. Tapos, sa may biasing niya, yun ang naligo na puti na yan. Yan, ng thermal paste. Ayan, 9040 na nakalagay kasi dyan. Ako, pinalitan ko ng 551 yan. Ay sir, ganun din eh. Pinalitan niya, 551 rin naman ginamit yan. Pwede niyong palitan ng 551 yan. And then A42. 42 ba? Tama ba? Baka magkamali tayo. Oh, 42. 42 yung negative eh. Yan, A42. Tapos, 2 pairs. 2 pairs pa rin naman ito. 2 pairs na Toshiba na C5200 and then A1943. Yung transistor na ginagamit ko dyan guys, puro mga urig yan. Hindi ko makapit. Yung mga bunot yan. Bunot galing sa mga amplifier din. Yan, urig yan. Kahit kaskasin mo yung mga nakasulat yan, hindi mo mabubura yan. Yan. Tapos, 2 pairs yan, di ba? 2 pairs kabilaan. Tapos, siyempre, naglagay tayo ng, ang heatsink kasi medyo manipis, hindi medyo maliit. Naglagay tayo ng extra na fan para sa alalay ng init. Yan. Yan, ilayo ko konti. Yan, ganyan yung magiging kalabasan niya. Medyo nagiging bulky lang siya kasi nga, nagdagdag tayo ng extra wire. Na okay lang naman kasi yung iba namang wire dyan, eh, stock naman yan eh. Sa kanya pa rin naman yan. Tapos yung isa pa palang gagawin nyo kapag ito, siyempre tataas na yung voltahe nito. Siyempre yung resistor para dyan sa may relay is papalitan nyo. Ang gagawin nyo dyan, tataasan nyo. Imbes na kung 100 ohms yung nakaseries dyan, magiging 200 ohms is dudublihin nyo. Gawin nyo mga 400 ohms or 350 para hindi tumaas yan sa may, ang hindi tumaas ang labas dyan sa may relay. Kasi baka mamaya masira yung relay nyo. Kasi 12 volts lang yung relay niyan. Ito naman nakalagay dito. Parang 20 ba 28 nakalagay dyan. Yan, pa 12 lang naman sa loob ah. Yan, 12 yan oh. Yan. Kapag kung hindi kayo magpalit ng resistor dyan, maaaring masira yung relay nyo. Kasi tataas yan. Kasi nga nagdagdag kayo rito ng voltahe oh. Eh, diretso yan eh. Tatawid lang yan dyan. Magkakaroon na ng bleeder yan.
Bleeder para sa may pagpasok niya dyan is bababa yung voltahe. Kaya dudublihin nyo. Sabi natin 100 ohms, 100 ohms, 200 ohms in series. Gawin nyo 400 ohms. Ayan. Para madrop siya sa 12 volts. Iyon. Sana nakapagbigay ideya tayo. Yun ah. Pan lang yan ha, sa mga gustong gayahin. Yan. Magdagdag ka lang ng ito, transformer. Yung transformer nito, iba na to. Kasi ang original nito, maliit. Ayan oh. Naliliitan ako. Kaya tinanggal ko. Pinalitan ko ng sa 502 na galing na transformer. Yan, medyo malalaki na ito. Ayan. 55, 055. Dadagdagan nyo lang yung 55 na yon. Gawin nyo, ay 55. Yung 33, gawin nyo 55. Yan, dagdagan nyo 55, 055, 55, 055. Tapos, siyempre, yung stock yan, papasok mo sa dyan. Yan. Sa stock niya yan, ha. Yun. Tapos, yung extra, siyempre, maglalagay kayo ng isang diode. Yan. Para individual diode sila. Tapos, magpaparallel sila sa out. Yan, sa out, ha. Yan, para may idea kayo kung gusto nyong gayahin. Kung malakas yung loob nyong gayahin, edi, ayan. Pakita ko sa inyo. <laughs> Dito sa labas na, sa labas ng diode nang, hindi sa loob. Sa labas ng diode. Yan. O, sa labas yan. Positive, ground, and then negative. Pasensya na kayo sa ginamit natin na wire, ha. Ayan. Mas makwan ito, mas simple siya gawin, mas madali gawin. Ang ito lang yung medyo maabala ka kasi dalawang transformer yung dadagdagan mo, eh medyo may kamahalan yung tanso ngayon. <laughs> Sa ngayon, ito, pinalitan na pala natin ito. Lahat ng control nito is bago na ito. Siyempre, repair and then upgrade na ginawa natin dito eh. Yan, bago na ito. Gumagana lahat itong front panel niya. Tone control, bass, mid, treble, and then balance. Gumagana yan. Pati sa may mic section niya is gumagana. Pati dito sa may module niya. Ano ba to? May Bluetooth ba ito? Malamang may Bluetooth siguro to. USB. Parang wala. Baka USB lang. Hindi natin alam. Basta bahala na. Ang ginamit ko kasi is yung input sa may EQ in. Yan. Gumagana lahat ito. Mukhang stock siya. Sa in front, mukhang stock. Kasi nga, mukhang kwan lang siya eh. Integrated siya. Pero, deep inside, sa loob niya, iba na. Naka-modified na siya or upgraded na. Yan. Baka sabihin na naman, kasi sa previous vlog ko doon, marami nagsasabi na wala daw pinagbago yung tunog. Meron. Merong pinagbago. Kasi nga, tinaasan mo yung supply. Buti kung hindi mo tinaasan yung supply. Ito, iba na to. Iba na ang supply nito. Tinaasan na. Tumaas yung voltahe, tumaas yung amperahe. Kaya lalakas talaga siya. Ayan.
Tapos, ang nasasabi na wala yan kasi nga yung kapasitor is hindi pa dinagdagan. Okay lang yun kasi nga bawi naman dito sa may ito, sa may transformer niya. Ayan. Ayun, mahaba na may paliwanag ko. <laughs> Basta wala tayong pan, ha? Yung front panel niya gumagana pa rin yan. And then pati sa may back panel niya. Ayan. Ayun, paparinig ko sa inyo yung tunog niya. May nakakabit na ito. Pasensya na kayo ha, hindi ko pinakita kung paano ko siya ginawa. Diyan, pinaliwanag ko kung paano siya ginawa. Pakita ko nga sa inyo, kung di naman ang paliwanag na maayos, eh wala rin, di ba? Yan, basta ganyan oh. Yan lang naman yung idadagdag nyo. Puputulin nyo lang yan, linya na yan sa ilalim. Tapos mag-jump kayo ganyan. Ganon din dito. Oh, yan, tutok natin na maigi. Yan, para may idea kayo. Okay? Tapos may nakakabit na na speaker ito. Yan. Isang bass lang, isang bass, isang tweeter. Yan, para marinig nyo yung tunog niya. Ngayon nakarektang 220 ako. Yung wire, binaltan ko ng makapal kasi meron akong wire na makapal dito. Ayan oh. Makapal na ito. Medyo luma lang pero galing sa original na amplifier din na integrated. Yan, pinutol natin dito. Yan oh. Iba na yan. Malaki na. Oh. May ilaw na siya oh. Dito sa may, di ko alam kung mode, kwan lang to, USB lang ito or may Bluetooth ito eh. Bahala na si sir dyan. Ayan, gumagana na yung dalawang fan. Ito, exhaust, ito yung stock niya. Ito yung dinagdag natin. Yung supply niyan, dito ako kumuha sa isang transformer. Dito. Para hindi na sila maghahati ng lakas ng isang fan. Bagkus, eh, masarili ang supply. Kaya malakas yung ikot niya oh. Dito galing yan sa isang transformer. Kasi ito may mga abang rin naman na wire to eh. Ayan. Ngayon, patugtog tayo. Ayan, patalastas kasi naka-Bluetooth tayo. Pambira. Ayan na. Naka-EQ in ako. Naka-EQ in. Para hindi muna natin magamit ito. Pero gumagana lahat ito.
Wowie Remix.
Ayan oh. Sakit sa tayo ngayon, tweeter. Ibang-iba yung tunog niya, di ba? Compare mo sa mga 502 lang na stock. Inihamak na malakas talaga ito.
Tsaka ang kagandahan nito guys is andyan pa rin yung bass, mid, and then treble niya. Kumbaga, naka-stock siya na 502 yung tone control. Upgraded lang yung pre-amplifier niya. Lakas.
Wowie Remix.
Ayun lang. Sana nakapag bigay ideya tayo sa mga gustong subukan yung mag-upgrade ng amplifier nila. Kasi ang dami nagtatanong sa akin eh, kung magkano yung upgrade, magkano yung ganito. Pwede naman kung may konting knowledge kayo eh, pwede nyong pagpraktisan yung amplifier nyo. <laughs> Kung willing kayong mag-risk ng kung ano man maging kalabasan, eh, sige, pagpraktisan nyo yung 502 nyo or 602 nyo. Kung ano man meron kayong amplifier. <laughs> Malakas. So yun, bali abangan nyo na lang sa susunod na video natin. Ito, repair lang nakalagay dito pero pinapa-upgrade na ito. Ito naman, ibang diskarte naman ito. Ibang tech naman yung ang gagayahin natin na diskarte. Iba naman. <laughs> Ito, ibang tech to. Ito, iba naman. Yan, subukan natin lahat ng mga ginagawa nila. Subukan natin gayahin. Tingnan natin kung ano magiging outcome ng tunog, di ba? Subok na ni sir to. Shoutout sa'yo sir, kung mapanood mo to. Yan, subok na diskarte ba? Hanggang dito na lang yung walang kwentang vlog natin. Maandar na ito eh. Matagal na ito pinapaandar ko. Akin lang, eh, may content tayo. And then, siyempre, makapagbigay ideya tayo kahit na maliit na bagay lang. Sa mga gusto magpapa-repair, along sa Uyo, Quezon City, ay shop natin. Number 41, Don Julio Gregorio Street, sa Uyo Road, sa Uyo, Quezon City. Social media pages natin, sa mga hindi pa nakapag-follow, paki-follow, and then siyempre paki-share ng mga walang kwentang video natin sa my Facebook, YouTube channel. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe, like, share, and then siyempre paki-hit ng bell button sa gilid para updated tayo sa mga susunod na video na i-upload ko. Ingat, God bless, and then peace sa atin lahat.